Ang kasong tatalakayin natin ngayon ay maituturing na isa sa pinakakarumal-dumal at nakakakilabot na krimen sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang kwento ng pagtitiwala at pagtataksil na hanggang ngayon ay hindi pa rin mawala sa isip ng marami. Ito ay isang trahedyang yumanig sa buong bansa dahil ang mga sangkot ay hindi mga estranghero kundi mga taong nasa iisang bubong. Ito ang kwento ng krimen ng Maguad siblings at ng batang si Janice na sa likod ng inosenteng ngiti ay may tinatagong lihim na kalaunan ay magdudulot ng bangungot hindi lang sa pamilyang kumupkup sa kanya kundi sa buong bansa. At bago tayo magpatuloy ay kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest na kasong tinatalakay natin dito. Krimen X-Files. Bandang 2:58 ng hapon noong Disyembre 10 taong 2021, abala si Cruz Maguad, isang 48 anyos na guro dahil nasa Buayan Elementary School siya noon kung saan principal ang kanyang asawa na si Lovelia. Papalapit na kasi ang Pasko kaya tulad ng nakagawian, tumutulong siya sa pag-aayos at pagkukumpuni ng paaralan sa isang tahimik at payapang hapon. 2 minuto lang ang lumipas ay tumunog ang cellphone ni Cruz. Tumawag ang kanilang kapitbahay sa tonong medyo kinakabahan. Habang dumadaan daw ito sa tapat ng kanilang bahay ay napansin niyang parang magulo ang loob na tila may nangyaring hindi kaaya-aya. Hindi na raw siya pumasok pero sinabi niya kay Cruz na tila may kakaiba sa loob. Agad na kinabahan si Cruz at tinawagan niya ang kanyang asawa. Ito'y nasa biyahe pa noon para sa trabaho at sinabihang umuwi ito agad. Iniwan niya lahat ng ginagawa at dali-dali itong tumungo sa kanilang bahay. Ang kanilang mga anak na si Crizzle Gwynn, 18 taong gulang, at si Crizzle Lewis, 16, at ang bagong ampon nilang si Janice Sibial ay nasa bahay lang noon. Wala ni isa man sa kanila ang tumawag o nagbigay ng senyales na may kakaiba kaya mas lalo siyang kinabahan. Bandang 3:15 na ng hapon nang nakarating si Cruz sa kanilang bahay. Tahimik ang kapaligiran at sa tapat ng pintuan ay napansin niya ang isang kumot na basang-basa ng dugo at may kutsilyo rin sa tabi. Tinawag niya ang mga pangalan ng kanyang mga anak, ngunit ni isa sa kanila ay walang tumugon. Lumibot siya sa likuran at sa wakas ay nakapasok ito sa loob. Tahimik pa rin sa buong bahay at hindi normal ang katahimikan na iyon dahil para sa kanya ay lubhang nakakabingi.
Mabilis niyang nilibot ang buong bahay at paulit-ulit din niyang tinatawag ang pangalan ng mga bata. Pagdating niya sa sala ay nabigla siya sa kanyang nakita. Doon, sa mismong sahig ng kanilang bahay ay nakahandusay at wala ng buhay ang duguang katawan ng kanyang pinakamamahal na anak na si Gwen. May tuwalya din sa katawan nito na punong-puno ng dugo, may mga hiwa sa braso, binti at dibdib, at ang kanyang sugat sa leeg ay napakalalim. Sa mga litrato ng investigasyon ay hindi maipagkakaila ang sobrang lala ng tinamo nitong sugat. Ang laman ng balat ay halos napunit, ang kanyang ulo naman ay mahigpit na nakabalot sa tuwalya at ang kanyang buong katawan ay nagsisimula ng lapitan ng mga langgam. Hindi kalayuan naman sa may pinto ay nakita din niya ang kanyang lalaking anak. Nakatali ang mga kamay at paa, may takip ang bibig at puno ng mga sariwang saksak ang kanyang katawan. Dahil sa dami ng dugo ay malamang ilang minuto lang ang makalipas matapos ang pag-atake ng dumating ito. Patuloy na naghanap si Cruz dahil nawawala pa ang kanilang ampong anak na si Janice. Sa mga sandaling yaon ay mabilis siyang sinidlan ng takot. Paulit-ulit niyang tinatawag ang pangalan nito hanggang sa hinalughog niya ang buong bahay at sa wakas lumabas si Janice. Lumabas ito mula sa kanyang kwarto na basa pa ang kanyang buhok, maputla ang mukha at nanginginig sa takot. Halatang gulat na gulat siya at sa una ay halos hindi makapagsalita ng maayos. Nang makita siya ay pilit na pinakalma ni Cruz ang sarili. Agad niyang tinawagan ang mga pulis at makalipas ang ilang minuto ay dumating ang mga alagad ng batas at pumasok sila sa bahay. Inilarawan nila ang nasaksihang eksena bilang isa sa mga pinakakarumal-dumal na krimen na nangyari sa Pilipinas. Ang sahig ay punong-puno ng dugo at hindi maipagkakailang napakatindi ng karahasan na nangyari sa loob ng bahay. Habang nanginginig, sinabi ni Janice na inatake raw sila. Magulo ang buong bahay at mga kabinet ay nakabukas. Ang mga gamit naman ay nakakalat kahit saan na para bang ito ay nahalughog ng sobra. Sa unang tingin, mukha itong pangkaraniwang pagnanakaw. Pero alam ng mga investigador na hindi pwedeng basta magtiwala sa itsura lang. Kailangan nilang malaman kung may talagang nanakaw bago masabing ito ay simpleng robbery. Bilang bahagi naman ng kanilang standard procedure ay hindi agad tinanggal ng pulisya sa listahan ng mga posibleng sangkot ang mag-asawang Cruz at Lovella sa nangyaring krimen. Sinimulan nilang beripikahin ang alibay ng dalawa at kung nasaan sila noong oras ng krimen at sino ang makakapagpatunay. Di naman nagtagal ay napunta ang pansin ng mga investigador sa kwarto ni Janice, ang ampon ng pamilya na sinabing nandoon daw siya habang nangyayari ang lahat.
Magulo rin ang loob ng kanyang kwarto pero sa mga kaso ng pagnanakaw ay normal lang yun. Ngunit nang masinsinang suriin ng mga investigador ang paligid ay may mga bagay na hindi tugma sa sinasabing pangyayari. Magulo ang buong bahay pero parang sinadya lang gawin iyon para magmukhang nakawan. Sa masusing paghalughog ng buong lugar ay nakakita sila ng mga mahalagang ebidensya sa loob at labas ng bahay. Sa labas ng pinto ay may natagpuang t-shirt na may dugo at maikling manggas na posibleng itinapon ng salarin habang ito ay tumatakas. Ilang daang metro mula roon ay may nakita pa silang plastic bag sa kanal. Sa loob nito ay may dugo ang pantalon at underwear. Ayon sa mga investigador ay malinaw na sinubukang itapon ng salarin ang mga ebidensya para matakpan ang kanilang ginawa. Sa loob naman ng bahay ay mas lalo pang nakakatindig balahibo ang mga eksena. Malapit sa pinto ay may kutsilyo silang natagpuan. Putol ang hawakan at basang-basa ng dugo. Nakakalat sa sahig ng sala ang mga bubog at basag na bote habang ang malalaking bahid ng dugo ay nagpapakita kung gaano katindi ang naging pag-atake. Sa gitna ng kaguluhan ay natagpuan nila ang isang itak, baseball bat at martilyo na lahat ay may dugo at pinaniniwalaang ginamit sa pagpatay. Maingat na sinuri ng mga crime scene analyst ang mga bakas ng dugo at napag-alaman nilang si Gwen, ang panganay, ang unang pinatay. Ang dugo niya ay nagsimula ng mamuo at ang katawan ay may senyales na ng paninigas matapos ang kanyang kamatayan. Samantalang ang dugo ni Luis, ang kanyang nakababatang kapatid, ay mas bago, dahilan para isipin ng mga investigador na sumunod lamang siya sa pagkamatay ni Gwen. Lalong pinagtibay ito ng kalagayan ng kanilang mga katawan. Nakatali ang mga kamay at paa ni Luis, samantalang malaya si Gwen. Ibig sabihin, inambush marahil si Gwen at mabilis na pinaslang habang si Luis ay itinali muna bago siya tuluyang pinatay. Ngunit ang mga nakakagulat ay ang mga iba't ibang klase ng sandatang ginamit. Putol na kutsilyo, itak, baseball bat at martilyo. Para sa mga investigador, malabong isang tao lang ang gumawa nito. Ang paggamit ng maraming armas at ang pagkakaibang uri ng sugat sa mga biktima ay palatandaan na marahil higit sa isa ang salarin. Mas lalo pa itong pinagtibay ng paraan ng pagkatali kay Luis. Isang gawain na mahirap isabay sa ganoong kalupit na pag-atake kung iisang tao lang ang gumawa. Dagdag pa rito, sinabi ni Cruz, ang ama ng mga biktima, na ang mga sandatang iyon ay pag-aari niya mismo kaya lalong naging misteryoso ang kaso dahil ang mismong mga armas na ginamit ng mga salarin ay mga gamit na nasa bahay nila mismo.
Habang patuloy ang pagdodokumento ng mga ebidensya ay may isang bagay na lalo pang nakapagtataka. Nakita ng mga pulis na ginamit ang washing machine pero wala namang bagong labang damit sa paligid. Hindi pa malinaw kung ano ang ibig sabihin nito pero posible itong palatandaan ng pagtatangka na burahin ang mga ebidensya. Isang desperadong paraan ng mga salarin para itago ang bakas ng kanilang ginawa. Dahil sa sobrang brutal at nakakagulat na katangian ng krimen na ito ay agad na kumilos ang mga otoridad. Nagpalabas agad sila ng manhunt para mahuli ang mga salarin. Ang kabangisan na nangyari ay nagpagalit sa buong komunidad at maging ang mga opisyal ng bayan ay nakialam upang mapabilis ang hustisya. Si Vice Mayor Joselito Peñol naman ng M'lang, North Cotabato ay nag-alok ng 200,000 pesos bilang pabuya sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga sospek at dinagdagan din ito ni Mayor Pepe Libongan ng 50,000 para sa ikabibilis ng paghahanap ng mga gumawa ng krimen na ito. Ang mga hakbanging ito ay patunay kung gaano kaseryoso ang kaso at kung gaano kadesperado ang mga tao na makita ang hustisya matapos ang ganitong uri ng karahasan. Isinagawa naman ang autopsy kina Gwen at Luis sa loob ng 2 araw na nagsimula naman noong Disyembre 13 taong 2021. Ayon sa resulta, si Gwen ay nagtamo ng 32 na saksak at hiwa at ilan sa mga ito ay sobrang lalim na halos maputol ang kanyang mga braso. Isa sa kanyang tainga ay naputol din at ang kanyang leeg at itaas na bahagi ng braso ay halos mawasak. Mayroon din siyang mga pasa at tama ng matigas na bagay na marahil mula sa martilyo o baseball bat na nakita sa lugar. Ang likod ng kanyang mga kamay ay namamaga at puno ng sugat na maaaring palatandaan na lumaban ito hanggang sa huli. Si Luis naman ay nagtamo ng 51 na saksak at ilan dito ay sobrang lalim na umabot na sa buto at laman loob. May mga marka sa leeg niya na nagpapahiwatig ng posibleng pagkapisil o pagkasakal. Hindi tulad ng kanyang ate, walang nakitang sugat sa kanya dahil sa panlalaban. Mayroon din siyang mga pasa sa katawan at braso dulot ng matitinding hampas. Lahat ng pinsalang ito ay tugma sa mga sandatang natagpuan sa lugar, mga basag na bote, martilyo, kutsilyo at baseball bat. Dahil dito, mabilis na itinanggi ng mga investigador na simpleng nakawan lang ito. Mas mukha itong sinadyang palabasing nakawan dahil ang tanging nawawala lang ay cellphone ni Gwen. Wala ni isang mamahaling gamit ang kinuha. Ipinapakita nito na kilala ng mga salarin ang mga biktima mismo. Isa pang ipinagtataka ng mga investigador ay nangyari ang krimen sa kalagitnaan ng araw at hindi gabi.
Bago pa man mailabas ang opisyal na resulta ng autopsy ay kumalat naman sa social media ang mga chismis. Pinagbibintangang si Janice, ang ampon ng pamilya, ay may kinalaman sa krimen. Lumakas pa ang teoryang ito dahil siya lang ang nakaligtas. Ang mga sandata naman ay pag-aari ng pamilya at nakasara pa ang pintuan ng bahay nang dumating si Cruz. Mabilis na lumala ang akusasyon laban kay Janice. Sa social media ay may ilan pang ang nagbanta sa kanya kaya napilitan ang mga pulis na imbestigahan siya ng masinsinan. Sa kanilang pagtatanong ay isinalaysay ni Janice ang mga pangyayari noong araw ng krimen. Ayon sa kanya, nag-aaral daw silang magkasama ni Gwen sa kwarto habang si Luis ay nasa sala sa ibaba. Bigla raw silang nakarinig ng malakas na sigaw ni Luis at sa sumunod na sandali ay tatlong lalaki daw ang pumasok sa kanilang bahay. Mabilis silang bumaba ni Gwen at doon nakita nilang inaatake si Luis gamit ang mga sandatang nakita rin sa crime scene: kutsilyo, martilyo at baseball bat. Pagkatapos noon, si Gwen naman ang tinutukan ng mga salarin. Sa sobrang takot daw ay tumakbo si Janice paakyat, isinara at nilock ang pinto at nagtago sa ilalim ng kama. Hindi siya makatawag daw sa pulis dahil baka marinig siya kaya nag-text siya sa family group chat ng "Mom help" pero wala daw sumasagot. Sa sobrang takot pa daw ay nag-post siya sa social media at ayon sa post ay "Help, may pumasok sa bahay, ayokong mamatay at nagtatago ako sa kwarto." Pero ilang minuto lang daw ay binura niya ang post dahil baka mapansin ito ng mga salarin at matagpuan daw siya. Sinubukan din niyang tawagan ang kanyang ina pero wala daw sumasagot. Makalipas naman ang ilang sandali ay may nakakita sa post bago ito i-delete at agad na sinabihan ng kanyang ina kaya tumawag ito kay Janice pero dahil sa sobrang takot daw ay hindi niya ito sinagot. Binago pa niya ang username niya sa social media at pinatay ang kanyang cellphone. Nang tuluyan ng tumahimik ang bahay ay lumabas daw ito mula sa pinagtataguan. Dahil sa matinding takot ay hindi daw siya agad bumaba. Ayon sa kanya ay naligo siya at nagpalit ng damit para kalmahin ang sarili at natapos lang daw siya noong dumating si Cruz. Pero sa kanyang salaysay na iyon ay nagsimulang magduda ang mga investigador. Kung nakakandado daw ang kwarto niya habang nagtatago, bakit magulo ang loob ng kanyang kwarto na parang nahalughog? Bukod pa rito, sinabi ni Janice na si Luis ang unang pinatay, ngunit ayon sa autopsy at forensic report, si Gwen ang unang biktima. Ang pagkakaibang ito sa kanyang kwento at sa mga ebidensya ay nagbunsod ng mas malalim na pagdududa sa kanya.
Dahil dito, muling tinanong ng mga pulis si Janice upang linawin ang ilang detalye. Sa interogasyon ay lumabas na pabago-bago ang salaysay nito. Noong una ay sinabi niyang patay ang cellphone niya noong mangyari ang pag-atake. Pero ayon kay Cruz, tinawagan niya ito at narinig niyang nagriring lang ito pero walang sumasagot. Nang tanungin naman si Janice tungkol dito ay binago na naman niya ang kanyang sagot. Dahil daw naliligo siya noon kaya hindi niya narinig ang tawag. Bukod pa rito, nagbigay si Cruz ng karagdagang impormasyon tungkol sa mga sandatang ginamit. At mula rito, lalo pang lumalim ang mga tanong ng mga investigador. Ayon sa kanya, ang baseball bat na ginamit sa pag-atake ay pag-aari pala ni Luis. Dati niyang itinago iyon sa kwarto ng anak sa taas ng kanyang kama bilang proteksyon, pero nang ampunin nila si Janice ay siya na ang natutulog doon at siya na rin ang nagtago rito. Ang martilyo naman na ginamit sa pag-atake ay isang kasangkapan ni Cruz para sa mga gawaing bahay. Maingat siyang tao at lagi niyang itinatago ang martilyo sa likod ng washing machine. Ayon pa sa kanya ay tatlong tao lang ang nakakaalam kung saan niya yon tinago. Si Gwen, si Janice at siya. Ibig sabihin, kilalang kilala ng salarin ang pamilya, ang mga gamit nila, pati ang mga nakasanayan nilang gawain. Lalong nabawasan ang kredibilidad ni Janice nang may isang delivery rider din ang nagbigay ng bagong impormasyon. Dumating daw siya sa bahay ng mga Maguad 18 minuto lang bago tumawag ang kapitbahay kay Cruz. Tinawag ng driver ang mga tao sa loob ng bahay pero wala daw sumasagot. Ilang sandali pa ay napansin daw niyang may babaeng sumilip sa pinto pero bigla rin daw itong umalis. Hindi na kumpirma kung sino ang babaeng iyon pero dahil sa insidenteng iyon ay nagsimula ng magduda ang mga investigador sa mga sinabi ni Janice at sa kung saan talaga siya naroon nung mismong oras ng pag-atake. Isa pang mahalagang detalye na mahirap ipagsawalang bahala ay ang harapang pinto ng bahay ay nakalock mula sa loob. Walang bakas ng pilit na pagbukas o puwersahang pagpasok. Ibig sabihin, kakilala ng mga biktima ang salarin. May akses sa bahay o may susi para maisara ulit ang pinto matapos gawin ang krimen. Dahil dito, tatlo lang ang posibleng suspect. Si Cruz na napatunayang nasa ibang lugar, si Lovella na nasa business trip, at si Janice na nasa bahay mismo. Pero dahil 17 lang siya, ay naging mas komplikado ang investigasyon. Sa batas ng Pilipinas ay hindi basta-basta maaaring arestuhin ang menor de edad kung walang matibay na ebidensya. Kaya sa halip na ikulong si Janice, inilagay muna siya sa pangangalaga ng Social Welfare Department habang nagpapatuloy ang kaso. Sa pagpapatuloy naman ng investigasyon ay noong Disyembre 15, natuklasan ng mga pulis na may fingerprint si Janice sa mga sandatang ginamit sa pagpatay.
Malaking bagay iyon pero hindi pa rin sapat na patunay dahil nakatira naman siya sa bahay na iyon at posible raw na naiwan lang talaga niya ang mga bakas ng kamay sa mga gamit. Bilang menor de edad, binigyan si Janice ng abogado ng Social Welfare Department para matiyak na hindi maaabuso ang kanyang karapatan. Sa bahay naman ng mga Maguad ay habang naglilinis si Lovelia sa kwarto ni Janice, ang ina ng mga bata, ay nakita niya ang isang contract tracing form na may QR code. Pero hindi pangalan ni Janice ang nakasulat. Sa halip, nakapangalan ito kay Esmeraldo Canelo Jr. o mas kilala sa palayaw na Aldo, isang 17 anyos na taong gulang, isang sakristan sa simbahan at dating kakilala ni Janice sa ampunan. Dahil dito, muling bumigat ang kaso. Sinimulang imbestigahan ng mga pulis si Aldo at ilang saksi ang nakapagsabing nakita raw nila siya malapit sa lugar noong araw mismo ng pagpatay. Isang babae ang nagsabing nakita raw niya si Aldo na inihatid si Janice malapit sa bahay ng mga Maguad ilang sandali bago mangyari ang krimen. Isa pang kapitbahay ang nagkumpirmang may lalaking nagtanong sa kanya ng direksyon papunta sa bahay ng mga Maguad noong umaga ng krimen at kalaunan nakilala itong si Aldo. Nang ipakita sa kanya ang litrato ni Aldo, agad niya itong nakilala bilang ang lalaking nakausap ng kanyang asawa. Noong Disyembre 16 taong 2021, nagsimula nang mabasag ang katahimikan. Isinulat ni Janice sa harap ng kanyang abogado ang detalyadong pag-amin na siya mismo ay sangkot sa pagpatay kina Gwen at Louise kasama ang kanyang nobyo na si Esmeraldo Canelo Jr. Ayon kay Janice, ang lahat ay nagsimula sa galit, inggit at matinding sama ng loob. Matagal na raw niyang kinikimkim ang puot kay Gwen at Louise dahil pakiramdam niya ay mas mahal sila ng kanilang mga magulang. Para kay Janice, sila ang humaharang sa pagmamahal at atensyon na noon lang niya naramdaman mula sa isang pamilya. Ipinahayag din ni Janice na gusto niyang palitan si Gwen bilang kanilang anak para siya na lang ang tanging anak na mamahalin ng mag-asawa. Likas daw ito sa kanya bilang batang lumaki sa ampunan kung saan bihira niyang maramdaman ang tunay na kalinga at seguridad. Sa isip daw ni Janice ay kapag wala na daw sina Gwen at Louise, siya na lang ang maiiwan at siya na lamang ang nag-iisang anak ng pamilya. Pagdating ng Disyembre 18, formal na siyang nagbigay ng pahayag sa mga pulis. Pero tulad ng dati, may mga bahagi pa ring hindi tugma sa kanyang mga naunang sinabi. Kasunod noon ay natunton ng mga pulis si Esmeraldo. Hindi na siya nagtago at sumuko na din siya ng kusa. Doon din niya inamin na may kinalaman siya sa pagpatay sa magkapatid.
Lumabas sa pagsusuri ng mga forensic expert na ang dugo sa mga damit na itinapon sa kanal ay tunay ngang sa kanya. Ngunit tulad ni Janice, menor de edad din si Esmeraldo noong nangyari ang krimen. Kaya ayon sa batas ng Pilipinas, inilagay din siya sa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development o DSWD habang patuloy ang proseso ng kaso. Habang nagpapatuloy ang investigasyon ay natagpuan ng mga pulis ang isang cellphone na pag-aari ni Gwen. Sa pamamagitan ng serial number ay nakumpirmang ninakaw ito matapos ang mga pagpatay. Lumabas sa investigasyon na si Janice na noon ay nagsisimulang pagdudahan ay ipinabenta ang cellphone kay Esmeraldo dahil hindi na niya ito magawang itapon mismo. Gayunman, nang mabawi ng mga pulis ang cellphone, malubha na itong nasira sa tubig kaya hindi na nila nakuha ang anumang datos o ebidensyang makakatulong sa kaso. Ang binatilyo naman na nabilhan ni Esmeraldo ng cellphone ay hindi isinangkot sa krimen dahil malinaw na wala siyang kaugnayan dito maliban sa pagbili lamang ng nasabing cellphone. Dahil sa mga batas na nagproprotekta sa mga menor de edad sa Pilipinas, hindi na isiniwalat ng mga otoridad ang detalyadong nilalaman ng pag-amin nina Janice at Esmeraldo, kahit na paulit-ulit itong hiniling nina Cruz at Lovella. Habang tumatagal ay tumigil si Janice sa pakikipagtulungan sa mga investigador. Hanggang ngayon, hindi pa rin lubos na malinaw ang tunay na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, gayon din kung sino pa ang karumal-dumal na sangkot sa nangyaring krimen. Isa pa sa mga palaisipan ng kaso ay ang di umano'y nobyo ni Janice. Sa kabila ng kanyang mga pahayag, hindi kailanman natukoy na aresto o nasampahan ng kaso ang naturang lalaki. Pinaniniwalaan ng pulisya na inimbento lamang ang karakter na ito bunga ng mga pabago-bagong bersyon ng kwento ni Janice. Matapos ang lahat, si Lovella Maguad, ang ina ng mga biktima, ay nakapanayam ng pulisya at mga mamamahayag. Inamin din niyang may mga palatandaan na siyang nakita noon pero ito ay ipinagwalang bahala na lamang nila. Nang magsimula naman ang paglilitis, maraming nakapansin sa ugali ni Janice sa korte. Nakangiti ito at tumatawa at tila walang bahid ng pagsisisi kahit nakaupo sa harap niya ang mga magulang nagmahal at kumupkop sa kanya. Sina Cruz at Lovella ay walang masabi kundi masidhing sakit at tanong na walang sagot. Paano nagawa ng batang kanilang inampon, inaruga at tinuring na sariling anak na wasakin ang pamilya na siya mismo ang humiling na maging bahagi nito? Sa mga panayam, sinabi pa rin ni Cruz at Lovella na kaya pa rin sana nilang patawarin si Janice kung ipinapakita lang niya ang kaunting tunay na paghihinagpis at pagsisisi, pero nanatili siyang malamig at walang pakialam.
Mula Marso taong 2022, nang formal na kinasuhan ng pagpatay sina Janice at Esmeraldo hanggang sa mapatunayang guilty sila noong Mayo 17 taong 2022, binantayan ng buong bansa ang kasong ito. Si Janice ay hinatulan ng 31 na taon sa kulungan habang si Esmeraldo naman ay 29. Pareho silang ipinasailalim muna sa pangangalaga ng DSWD hanggang na sila'y tumuntong sa taong 21 bago ilipat sa kulungan para sa mga matatanda. May halong emosyon ang naging reaksyon nina Cruz at Lovella sa hatol. Alam nilang ginawa ng korte ang pinakamabigat na parusang pinapayagan ng batas, pero ramdam nila na masyadong magaan pa rin ito. Ang pinakamasakit para sa kanila ay ang kawalan ng pagsisisi ni Janice. Kahit may hatol na, lantarang pinakitaan sila ng Republic Act 9344, isang batas na naglilimita sa pananagutang kriminal ng mga menor de edad. Ayon dito, ang edad ng criminal liability ay nagsisimula sa 15 taong gulang at yaong mga edad 15 hanggang 18 ay maaaring managot, pero sa halip na sa kulungan ay sa mga youth center o rehabilitation facility lamang sila ilalagay. Dahil sa batas na ito ay hindi maaaring tratuhin tulad ng matatandang kriminal si Janice kahit gaano kaseryoso o kalupit ang ginawa nitong krimen. Marami ang naniniwalang kung sa ibang bansa ito, lalo na sa Amerika, maaaring hinatulan na siya ng mas mabigat na parusa. Para sa mga magulang nina Gwen at Luis ay hindi dapat maging dahilan ang edad para takasan ang pananagutan, lalo na kung malinaw na pinagplanuhan at sinadya ang krimen. Marami rin sa publiko ang sumang-ayon sa kanila at sinasabing sobrang gaan ng batas para sa ganitong klaseng kaso. Binigyang diin nina Cruz at Lovella na dapat amyendahan ang batas para masigurong ang mga kabataang sangkot sa mararahas na krimen ay managot ng buong buo. Para sa kanila, ang labis na pagtutok ng batas sa rehabilitation lamang sa halip na hustisya ay tila isang pagkukulang ng ating sistema. At dyan nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon. Isang kwento ng tiwala, kabaitan at matinding pagkakanulo. Isang paalala na kahit gaano kabuti ang puso natin, hindi lahat ng tao ay marunong tumumbas ng kabutihang ito. Minsan ang mga taong buong puso nating tinulungan, binigyan ng tahanan at itinuturing na sariling pamilya ay maaaring sila pa mismo ang magdala ng pinakamasakit na sugat sa atin. Mahalagang matutong maging maingat dahil hindi masamang maging mabait, pero kailangan itong samahan ng matinding pag-iingat at pagdarasal na makilala natin ang tunay na intensyon ng mga taong pinapapasok natin sa ating bahay. Maging mabuti pero lalo't higit ay maging matalino. Dahil sa mundong ito, hindi lahat ng taong tinuturing mong pamilya ay tinuturing ka ring pareho.
At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay gaya ng dati ay i-comment mo naman ang iyong saloobin sa kasong tinalakay natin ngayon at kung anong oras mo ito napanood at saan para alam naman namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa huli at palaging mag-iingat.